Ayun.
Minsan malakas, minsan mahina, minsan walang power. Pero ito po yung pinakadahilan na yun po. Kung napansin nyo, na nag-spark po yung main breaker nila ng one hundred amperes. Ayan po. So ano po ba yung naging rason bakit ganun? Overload ba?
Oh, sir.
Or overuse mga Dhadz?
Yan, sir, wag na.
Ayan.
Nag-spark na. Okay na.
So sa video to mga Dhadz, alamin natin, ayan po yung mga ilaw nila, nakapatay na po niyan.
Palitan natin, sir.
So namatay po kasi yung power nila din.
Tulungan natin to, sir.
Subukan natin patayin muna lahat mga Dhadz.
Kahit ito, kumulo na, sir.
Ayan. So napasiguro itong sa breaker na to, ayan o. So sobrang gaan niya, ibig sabihin pwedeng naglulus na siya or defective na rin siya mga Dhadz. Ayan. So sinubukan kong buksan na wala naman. Then kapag binubuksan natin o nagdadagdag tayo ng load, dun lang po siya nagkakaroon ng tunog. At ayun, kung napansin nyo mga Dhadz, ayan, nag-i-spark po siya kapag ginagalaw mga Dhadz.
Nag-spark na siya.
Ayan. So i-energize natin siya. Then subukan natin kung magkakaroon pa ng power.
Tapos bigla na lang namatay nga, sir.
So pag nagkaroon na, okay na yan mga Dhadz.
Parang ganyan.
Hindi mga Dhadz. Siyempre, kapag mga ganyan, ibig sabihin merong problema yan. Pag bumalik siya at nawala, ibig sabihin may problema mga Dhadz.
Nawala talaga.
So ito, ayan. So ayun mga Dhadz, <laughs> nagulat pa ako.
Ayun. Gulat ako ah.
Ayan, so nag-spark kasi siya ulit. So medyo malakas yung tunog niya kapag pinipindot ko. Pero ngayon wala siyang tunog. Ayan. So siguro mga Dhadz, umpisa na natin. At nang makita na natin kung ano talaga yung pinaka-problema nila ma'am. Ayan, may power na naman sila oh. Minsan nawawala, minsan nagkakaroon mga Dhadz. Ayan, so subukan natin i-press to. Ayan, kapag kasi pinipress to, minsan mga Dhadz na nawawala yung power nila.
Ito na nga, finally, nakita na natin yung problema mga Dhadz. Ito po, ayan. Nasunog po siya. Sunog oh. Ayan oh. Ah. Nangangamoy sunog daw po. Tapos yung bus bar niya, ayan oh. Nangitim na. Hindi na siya gold. Blacky na siya. Tapos itong isang breaker, ayan. Sunog na rin. So, apat na aircon, isang heater, tapos iba pa yung mga ginagamit. Number eight lang po, ay number six lang yung gamit nilang wire. Tapos yung breaker nila, one hundred amperes. Ah.
Natin ng flash.
Hmm.
Nasaan yung mga sunog?
Nice.
At finally mga Dhadz, at ito natapos na tayo sa paglilinis. Ayan po, golden golden na siya ulit. Pwedeng pwede na pong ilagay. Isabak. So tiyagaan lang po sa pagliliya. Yan, kapag nagliliya po tayo, ayan, maganda po yung mapino. Huwag pong masyadong magaspang mga Dhadz para hindi po masyadong mapudpod or siguro mas maging pantay-pantay po yung pagkakaliya natin mga Dhadz. So tara mga Dhadz, let's go. At ito na nga po, ilalagay na natin siya. Then yung breaker nga po pala, ayan.
Di pa natin napapalitan. So papalitan na natin siya ng one hundred amperes. Buti na lang nakabili na tayo. O tinext tayo ni customer na bumili na tayo bago tayo pumunta dito. Ayan po. Ito nga po pala yung isang sira kanina. So nangyari dito mga Dhadz, ayan. Kaya po nasira to.
Finally mga Dhadz, at nakapagpalit na tayo ng main breaker na one hundred amperes. Ayan po, uh, naging cause niya ay overload. So hindi po, naging cause niya ay loose contact. Pwede, pero hindi pa rin po. Ang pinaka main cause niya mga Dhadz, kung napansin nyo, yung sa harap ng main breaker, number one, yung number two po, yung sa tuwid niya, na nung kasing ginawa ko mga Dhadz, kasi nagtaka ako bakit nasunog siya ng ganon. Ngayon, chinek ko yung mga uh, mga gamit nila, appliance, kung ilang amperes, yung mga ginagamit nila, kada breaker. Ngayon, na-check ko yung number two. Ang sinusuplayan pala nun mga Dhadz ay portable water heater. Ngayon, thirty amperes yun mga Dhadz, pero bakit ganun? Uh, nakuha niya pang masunog mga Dhadz. At ang nangyari na nga mga Dhadz, nung nakita ko na portable water heater yun, tinignan ko yung spec niya. Ang ampere current niya, o naglalaro siya sa twenty-seven point three to thirty-one amperes maximum current mga Dhadz, rated current. Ayan po. So yung breaker niya is thirty ampere, hindi niya kinakaya. So posible na nagkaroon din siya ng loose contact or umiinit na yung breaker niya, hindi pa siya nagtitrip, pwedeng mahina na rin yung breaker niya. Then yung dahil plug-in po yung breaker niya, hindi po talagang kapit na kapit yung mga plug-in sa bus bar, yung breaker. Possible po na doon siya nagkaroon ng bumilis uminit. Kung napansin nyo yung mga breaker natin, mas una silang nasusunog or nagme-melt or nasunog, sabihin na natin mga Dhadz, yung line side niya. So ayun po. So napaka-importante po talaga na nami-maintenance natin yung mga panel natin mga Dhadz. Kasi uh, sa katagalan po lumuluwang po yan mga Dhadz. Kaya madalas mga Dhadz sa mga industrial, ginagamit nila yung mga bolt-on. Ayan. So sana may natutunan kayo sa video nito mga Dhadz. Siyempre, at kung bago ka lamang sa akin channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So see you in my next video. God bless!